Dapat ata yung tinata tinataas ng makina.
What? Kamay lang yan. Ah, pag-picture pa.
Oo, daming bakal-bakal eh. Ano nangyari na rin? Ano nangyari sa kanyang clutch? Ah, uh, ano ginawa nila dito?
Ay, may tumama yata di yan.
Ah, nga, may lumigo sa loob. Dual mass.
Baka. Level.
Ah, tumama.
Bangas-bangas eh.
Hindi, may bushing. Hindi ata ito naka dual mass.
Hindi.
Hindi. Kamay.
Ba! Ah! Lang.
May itlaka. Itlaka, no? Ano? Eight. Bado. Kaya pagbukas na, <laughs> malalaman natin kung ano nadurog.
Ah, tumama na yan.
Yun ang hindi ko pa rin alam. Hanapin pa natin kung saan nadurog yun. Parang plate na rin. Pero hindi mo kumpleto naman to. To plate na ito. Pero hindi kumpleto. Dapat. Plans na lang.
Ah, pag-ready pa.
Wala na. Nalaglag.
Init! Hindi ko kaya yan. Ikaw nang umipo niyan.
Sabi ko
Original pa ata.
Pilihan.
Oh, nadurog din.
Na siguro napapakinig ko nakakalansing.
Tumama.
Aray!
No?
Aray, nawala.
Ayun! Kaya pala.
Nabasag. Nakita ko rin.
<laughs> Di, hindi pala.
Ang si Nissan, X C D din ang
Oh, orig.
Nabasag. Kaya pala matigas.
X C D.
Sabi nabasag ang isang spray, ang
X C D ang gumawa. Nawala ang isang control. Ang tawag yan.
kaya tumigas ang clutch. Diaphragm spring. Lock.
Washer.
Meron yung diaphragm.
bibili ka sa Nissan. <laughs> X C D lang din naman. Bibili ka X C D.
Original.
<laughs>
Lilinisin na lang natin, hindi natin pare-repaste.
Huwag na, lihahin na lang.
Mukha namang makinis.
Ayun, pala. Huli ang salarin.
Yan, bago na. Huh. Grabe, init. Daming tornilyo.
Yeah.
Laki.
Palitan ko na yung number tumama.
Nissan three fifty. Nissan three fifty.
Ay, dalawang tao.
Bugbog sarado yung sensor eh. Hindi, yung pinagtatamaan to.
Doon pumunta yung washer.
Oo, doon nahulog.
Hindi nagkalansingan niya, hindi mo naramdaman.
Pag nananakbo.
Hindi mo na
Dumami ka lang sila.
nagkalansingan niya sa loob. Okay na.
Salpak!
Okay ito. Kita.
Sa gilid.
Okay.
Right.
Mamaga.